Tigas naman, Emma. Akin na yan!
Huwag na, hayaan mo nga ako, Logan. Akin na to. Akin,
Emma na! Akin na to!
akin na sabi.
Akin na! Tama na! Nagpapakalasing ka sa walang kwentang lalaking yon? Ha? Ano ba? Garapalan ng pambabastos nila sa'yo. Kahit kailan, hindi ka nila pinakinggan. Hindi mo ba nakikita? Pinagpalit ka niya kay Jade. Si Danilo, mahal ka niya. Kahit magkandara pa yan si Jade sa harap niya, hindi niya papatulan yan. Hindi na tinatolerate ang mga babae nagpapakatanga sa mga lalaki.
Di ako nagpapakatanga. Asawa ako ni Danilo. Dapat magkaliwanagan kaming dalawa.
Tigas ng ulo mo. Hindi nga siya naniniwala sa'yo. At anong sinasabi mong kasal kayo? Sa tagal niyo nagsama, kailan siya nag-alok na magpakasal? Ha? Kailan? Sagutin mo ako! Tapos nung nag-propose sa kanya si Jade, umoo agad ang gago? Anong klaseng lalaki yun, ha? Mag-isip ka!
Ba't nagawa sa akin ni Emma to?
Love, ah! Sige lang. Sige lang, ilabas mo lang lahat ng galit mo. Karapatan mo yan. Dahil niloko ka ni Emma and of all people, sa ex ko pa.
Ano? Ex mo yung hayop na yun?
Oo. Alam mo, pati nga ako sobrang gulat na gulat eh, dahil hindi ko maintindihan kung paano niya nakilala si Logan. Pero isa lang ang naiisip ko. Siguro sa sobrang galit sa akin ni Emma, gusto niyang gumanti. At nakahanap siya ng kakampi sa katauhan ni Logan. Ayun. Siguro na in love. Kaya kayo tinalikuran ni Mookie.
Mga hayop sila! Hayop!
Love, tama na yan. Huwag ka na magalit.
Alam mo, pupusta ako. Yan Danilo na yan, nagdadrama lang yan. Para imbis na masisi mo siya sa pangangaliwa niya, inunahan ka niya. Para lumalabas na siya ang ginago mo. Kaya kung magpapakita ka ng kahinaan sa kanya, siguradong pagtatawanan ka nun. Lalong-lalo na si Jade.
Love, pabayaan mo na sila. Sigurado ako sa mga panahong ito, nagpapakasasa na sila sa isa't isa. Papayag ka ba?
Gumanti ka.
Tama ka eh. Siguro pinagtatawanan ako ng dalawang yun ngayon. Ang tagal-tagal namin nagsama ni Danilo tapos ang bilis lang niya ako pinagpalit sa Jade na yun. Napakawalang kwentang lalaki niya.
At ang walang kwentang lalaki, hindi pinag-aaksayahan ng oras at luha. Naiintindihan mo, Emma?
Hindi talaga. Magsama silang dalawa sa impyerno.
That's the spirit! Ganyan dapat, Emma. Pagkatapos natin sila gantihan, tutulungan kita magsimula ulit. Pupunta tayo ng Singapore. May mga businesses ako doon. Gagawin kita manager sa isang negosyo ko doon. Doon kita ihuhul.
Hindi, sandali. Si Mookie. Hindi ko kayang iwan si Mookie. Kung sa si Danilo kaya ko siyang talikuran, si Mookie babalikan ko siya, babawiin ko yung anak ko.
Nandito. Niloko ka ni Emma. Gumanti ka.